Hi guys. E di ayan na nga. Tomorrow ay flight na natin. Walang kaalam-alam yung mga katrabaho ko tsaka yung pamilya ko sa Pilipinas. Ito, naka-ready na yung mga maleta natin. Excited na tayo. Pero bago yun, nagpagupit muna ako kanina. Kaya lang yung gupit ko, hindi ako ganun kasatisfied kasi mukhang ewan eh. Pero anyways, guys na ako. See you tomorrow. Annyeonghaseyo. Ayan, start na ng aming bakasyon at ngayon ay sakay na ako ng taxi. At walang kaalam-alam yung pamilya ko sa Pilipinas saka yung mga katrabaho ko dito na uwi ako ng Pinas. So, bali, short vacation. Ngayon ay sakay na ako ng taxi papunta ako ng bus terminal. Kaya, ayan. Sana ma-enjoy at masulit natin tong 5 araw na bakasyon. Nandito na ako sa bus terminal. Here we go. Magtutulak na tayo ng maleta. Napaaga ako dito sa bus terminal. Bali, 11:50 pa yung biyahe ko pero alas 10 nandito na ako. Kaya isipan ko munang kumain siguro muna kasi mamaya pa yung biyahe para busog tayong matutulog sa bus. So dito tayo sa Japanese or dito sa Abiko Curry. Anong kakainin natin? Kasi pagka-curry, puro may sauce na ganyan. Medyo matapang yung amoy niya. Dito lang tayo sa Misuya, kahit nakakasuya. Ay, hindi! Doon na lang pala ako kakain sa lagi kong kinakain kapag bumabiyahe ako sa nakalimutan ko yung pangga. Basta puntahan na lang natin doon. Ito yung sinasabi ko sa inyong kainan ko dito sa terminal. Ang Hansot. Pasok na tayo, tayo mag-order. Ito na guys, nandito na yung bus natin. Ay, ito pala. Kamsahamnida.
Ang init. So yan tayo ng bus.
15번 좌석입니다.
Dito tayo. Dito tayo naka-special bus. Tapusin tayo ng ticket. Okay na din. So, ang biyahe natin ngayon ay aabutin ng 4 na oras ulit. Ulit. <laughs> Ngayon pala naman bibiyahe. 11:50 yung alis ng bus. Ang biyahe nga ay 4 hours. Kaya see you later sa Incheon Terminal naman. Okay guys, meron kami dito ng stopover. May kulilis. Iihi muna tayo. Dito sa mga stopover, meron dito mga tindahan ng pagkain. Ayan. Madami kayo dito mabibilhan. Masasarap naman yung mga pagkain pero hindi ako kakain yan kasi baka ma-jebs tayo sa biyahe. Magano na lang tayo, tinapay. Ito pala guys yung nabili ko. Ito yung nabili natin. Donut. Malayo pa yung biyahe. Hindi pa tayo nakakalahati. Hey guys! Nandito na tayo ngayon sa Incheon Terminal 1.
Grabe, sobrang daming tao. Malamang nasa airport tayo kaya madaming tao. Ito ang itsura ng airport nila. Alam nyo ba na ang Incheon International Airport ang second sa pinakamalinis na airport sa buong mundo? Wow! Well, hindi naman nakakapagtaka kasi talaga napakalinis at napakaganda ng Incheon Airport. Guys, tingnan nyo naman. Ngayon ay mag-iikot-ikot muna tayo dito sa airport kasi maaga pa naman. Yung flight natin is 8 PM pa. Pero bumiyahe ako ng maaga dito kasi minsan traffic. Tsaka mas okay na yung maaga kasi hindi naman tayo hihintay ng eroplano. Mas okay yung maaga kaysa late. Gutom na ako guys, kaya kakain muna tayo dito sa kiosk na rin yung gamit nila dito. Here?
안녕하세요.
감사합니다.
맛있게 드세요.
Guys, yung pagkain natin. Ayan. Tapos na tayong kumain. Ngayon naman ay pupunta na tayo dun sa ating, ang tawag doon, yung check-in counter. Doon ako magtatambay kasi alas 6 na din naman. Doon ako tatambay kasi pagod na rin akong kaiikot dito sa airport. Okay. Okay guys, kailangan ko magbawas ng konti. Ilipat ko dito sa bag ko kasi over na 1 kilo. So bali magche-check-in na tayo. Ayan, dami ng tao. So yun lang naman. Yun, 20 kilos na lang. Pasok na. <laughs> So yun guys, nakapag-check-in na tayo. Ayan, ito na yung boarding pass natin. And gusto ko palang sabihin na sa mga uuwi, gawin nyo na mag-online check-in na kayo. Kapag ka magbubook kayo, pwede na mag-online check-in. Para pagdating nyo dito sa counter, mas mabilis na siya. Mas maganda mag-online check-in na. Ang mali ko kanina, hindi agad ako nagtanong, pumila pa ako ng medyo matagal. Pwede naman palang ipakita ko lang yung online check-in ko. And ayun, mas mabilis. So yan. Wait lang daw dito ng ilang minuto para i-check nila yung bagahe ko. Yan. Yee!
Pasok na tayo ng departure. Ngayon ko nararamdaman yung excitement. Kanina kasi hindi eh. Pagod at gutom yung nararamdaman ko. Actually, yearly talaga ako umuwi ngayon ng Pinas. Ay, parang dun yata dapat ako sa kabila. Oo nga, dun sa kabila. Gate 4? Saan ba? Nakalampas na tayo sa immigration. Punta na tayo sa loob. Punta na tayo sa ating gate number. Pero bago yun, mag-iikot-ikot muna tayo. Pero wala naman tayong bibilhin talaga. Uwi na tayo ng Pinas, guys. Okay. Go. Go, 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 go. Nandito na tayo ngayon sa gate 41 na. Ang ganda oh. Look. Makaka-relax na tayo guys kasi eto, hihintayin na lang natin yung eroplano. Alam mo yung ano, nagtrabaho ka abroad para magbakasyon sa Pilipinas. Ay, nakakapagod pero wala, ganun talaga ang buhay. Tsaka nga pala, ngayong uwi ko na to dahil 5 days lang, hindi din talaga ako nakapag-prepare. Ito yung uwi ko na wala akong pasalubong ng mga chocolate sa mga bata. Kaya ayun, pasensya na muna sa mga batang sasalubong sa akin pagdating ko ng Pinas kasi walang baong chocolate si Kuya Jomar. Sarili ko lang muna kasi ay, bawi na lang sa iba. <laughs> Hindi tayo namili ng mga pasalubong talaga ngayon kasi noong mga nakaraang uwi ko naman, halos taon-taon, lahat kayo may mga pasalubong. Pero this time, hindi muna tayo magpapasalubong ng chocolate kasi baka mga manakit yung ngipin nyo. Yun. Papahinga muna si Kuya Jomar nyo. Ayun. Kita-kits mamaya. Hintay ko muna ang eroplano.
Vancouver noon, di ba? Yung
Okay, papasok na kami. Ay, may nakakasabay tayo dito ng dalawang Pinay. Hello po kayo dyan.
Ate
Pangalan niyo po?
Jenny!
Jenny. Galing ka po ng US.
US.
Ikaw po?
Eileen po.
Eileen. Sila, yung mga jowa nila from Quezon Province, Tayabas, San Narciso, <laughs> San Francisco.
Francisco.
Ayan. Sana all may jowa, ano. Malapit na kami mag-boarding. Makakauwi na.
Ayun guys, nakapila na tayo for boarding. Wow, finally makakasakay na tayo. Alright, uwi na tayo ngayon ulit. Alam niyo guys, dapat yung vacation ko talaga ngayong summer ay sa Japan. Doon ako pinayagan ni Amo. Kaya lang, mas matimbang talaga yung Pilipinas sa akin. Mas hinila ako dito sa Pilipinas na umuwi. Kahit 5 days lang, kahit Japan dapat tayo. Wala, eh, marupok tayo sa pamilya eh. Pinas na lang ang uwi natin. Next time na lang tayo mag-Japan, ano? May next time pa naman, pero gusto ko na talagang <laughs> umuwi ng Pilipinas kasi hindi ako pinayagan magbakasyon this coming December. So, namili ako between Japan and the Philippines. Kaya, ayan, pinili ko Pinas. Kaya yan, see you later, Philippines! Boarding na. Guys, nasa loob tayo ng eroplano. Sheesh. Seat number 63. 63 tayo. 63. Nasa 63. Good evening. 63. Tayo sa may window. Tayo sa may window. Uy, nasa pakpak ulit tayo guys. Kain na tayo guys. Water. Just water. Tubig lang din po. Water po. Hey guys. Nakalanding na tayo. We're now here in Manila.
Traffic ngayon ng mga airport. 8:25 yung flight from Seoul. Eh, from Incheon. May traffic ngayon kasi from Incheon dapat 8:30, 8:25 yung flight pero nakaalis kami ng alas 9. And then pagdating naman dito sa Manila, ngayon ay 11:36. Pero eto, stuck ulit kami dito sa airport. I mean sa aeroplano. Kasi ano naman daw, traffic ulit. Gano'ng karami aeroplano at laging traffic. <laughs> Pero thank God kasi nakarating ng safe dito sa Pilipinas. Ayan. Konti na lang makakalabas na rin tayo. Oh, kapagod. Ay, may na-meet pala ako dito na ano, katabi ko na Korean. Ah, 이름 뭐야? 이름.
주안정.
Chuanjong?
Yes. 주안.
Ah. <laughs> Ayan. Nandito sila sa Philippines para mag-mission. Punta daw sila ng Dumaguete later. So, ayun. Nakasabay ko lang. Say mabuhay.
Buhay.
Mabuhay.
Buhay.
Mabuhay.
Mabuhay.
Yes, mabuhay. Welcome to the Philippines.
Thank you.
<laughs> Nice meeting you. Yun. May nakilala pa tayo dito.
Have a nice vacation.
Yes. Thank you. You too. Enjoy. Ay, we're here, guys. Finally, oh my goodness. So, yan na sa likod ko. Yan. Baba na tayo. Finally, we're home. Enjoy natin ang 5 days.
Thank you very much.
Salamat po. Ah, naaamoy ko na. Nasa Pilipinas na tayo, guys. Ano sasabihin natin? Pero hinahanap ko agad CR. Nagje-jeps na ako. Wow, sikat rin agad dun sa Malubong. Ano na yata yung maleta ko? Ito maleta ko dito. Ay, ito pala.
Ang gulo nung ano, sabi kanina nung piloto nila, carousel number 4. Yung pala naman carousel number 3. Okay, dito tayo, maglagay tayo ng bag. Hintayin natin. Kuha ko na yung mga maleta natin. Lalabas na tayo. Nang tayo makauwi na. And nasa labas na rin yung sundo ko. Yung dalawa kong kapatid. Yung kapatid ko pala yung isa, tapos isa yung bayaw ko. Sige, ingat, ingat. Hello. <laughs> Kaya dyan. Nasaan? Malayo? Malayo na eh. Ay, si Kuya pala rin. <laughs>
Layo parking doon sa...
Saan?
Yan.
Paglapag ng Manila. Banyo agad ang hanap at ang tatae. Ayun pala ang CR. Sa kabila.
Iwanan na ata rin dito ano eh.
Ah, dito na iwanan. So yun, punta kami sa parking lot. Napakalayo ng parking lot din eh.
Ayun.
Dito na yan yata to eh.
Ayun na.
Pwede ka po ito ilabas? Doon po sa parking. Ah, dito na pala yan. Mabigat siya eh. Ah. Dog, dog. Thank you. Eh, ano pa nga ba kapag ka bagong uwi ng Pinas, sa Jollibee ang punta?
Take out. Dine, dine, dine.
Dine in!
Yan, di yan.
Kain muna kami ng Jollibee. Busog na daw si Coding pero nag-C3. <laughs> Good na ulit ano? Oh, dali. Mag-hi ka din eh para kami panunuorin na ulit. Ay. <laughs> Bay, umayaw ka sa ano? Panonoorin mo sa YouTube.
Mamaya, mamaya nasa. Sabi ko pa man din eh, pag uwi na punta ulit sa ano, yung pala
Oy, sinesearch ka ng mga bata at hinahanap yung iyong.
Ano lang yung dala ko. Arky! Aba? Ayaw mo? Ayaw mo dito? Hoy! Aba?
Oh, may laruan ni Toto.
Yun, dali, laruan daw. Eh, nahihiya.
Nahihiya pa.
Yee!
Wow! Dali, kuha na.
O, kuha na, dali.
Dali.
Dali!
Kuha na, Tutoy. Tamang thank you po. Nagte-thank you ka ah.
Yee!
Eh.
<laughs>
Nahihiya pa.
Oh, kuha. Natulog si Sachi. <laughs> Good morning, Sachi. Oh? Oh, good morning. Nong, nong. Oh, naku, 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 iyak na. Oh. <laughs> Good morning. Naku, nag-iinat eh. <laughs> Naku, nag-iyak. <laughs> Sachi, tinan mo to. Ay, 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 oh.
Ay. Kuha na rin, kuha.
Gusto mo, oh, kuha. Oh, dali, laruan.
Laruan.
Oh, sa'yo na.
Dali, laruan.
Eee!
<laughs> Pagka...
<laughs> Eh, gusto mo tinapay?
Oh, sabi ni RK, Mom,
Ninong. Para hindi ka na ano.
TV yun.
Para hindi ka na...
Oh, thank you. Sabi mo, thank you.
Oh, kuha na, kuha.
Kuha na.
Ayaw mo ga.
Ala, wag na. Kay, ay, ko.
O, hindi ka magwala iyo. Gawad ako.
Oo.
Oh.
Thank you.
Eee!
Thank you po.
<laughs> Oh, thank you muna.
Mag-thank you.
Thank you kay Ninong.
Sabi mo, salamat po.
Oh, thank you po.
Marunong yan eh, magpasalamat.
Oh, dini, bubuksan natin.
Akin na yung number.
Nasa, dini, bubuksan.
Globe pala ah.
Oo nga, yun daw may pantawag eh.
Ay.
Tatanggalin natin.
Ayos na.
Wow! Lagi lagi na. Wow! May pananood na kay Nini. Ano?
Oo, ah, nag-send na.
Oo. Yan! Hello! Good morning! Sabi mo, hi Ninong! Mag-hi ka, Sachi. Hi! Good morning! Nandito na po kami sa bukid. Oh, mag-hi ka. Dali, hi! <laughs>
Again.
Hindi pwede. Baka magpatak eh. Sachi, kuha yung tsinelas si Sachi. Isusot natin kay Nini nang maglalakad.
Di ba ako magkalasot sila, no?
Si Lolo yung papakain ng baboy. Nasaan ang baboy ni Lolo?
Ayun.
Ah, nandoon. Maraming baboy si Lolo?
Lalampas.
Ah, nasa lampasandaan ng baboy. Madaming baboy si Lolo? Ilan ang baboy ni Lolo? Ilan ang pakain?
Tara dito. Oh, mag-hi kayo dito. Hi!
Ipot.
Ay, huwag mo apakan ng ipot. Oh, tara, tara din ni Sachi.
Ay, ipot. Ah, bukas ko din.
Na, hindi, tara dito, dali. <laughs> Ha?
Baboy.
May baboy. Punta tayo kay na Macho. Yo, baboy. Ah. Ano? Yun. Oh, hi. Oh, yan. Ilayo mo para kita yung mukha mo. Oh, videohi kami, videohi.
Sila dumating dito, Candelaria.
Hello. Oh, videohi si Nini. Oh, yan. Huwag mo ipapatakhan. Ako pag yung nagpatak tutoy, wala nang pamalit si Ninong. Hi, Mercado Stephanie. Hello. Magandang umaga kay Sean. Yes. Susulitin natin ng 5 araw. <laughs> Oh, tama na.
Bukas na.
Oh, on.
Lunok, lunok, baby. Mamaya ulit at may naman kami.
Kung lugaw na lang, di mo pa malunok.
Mama eh?
Merong oras na ayos pa kainin eh.
Paghapon at nakakatingin sa panood. Pag umaga.
Ang babay namin talaga cellphone ng mga inay.
Nagtawag ko doon.
Umalis na si Lola, si Lola. Hi. Puro video nyo ng dalawa ito. Wala pa si Nia. Hi.
Alis na.
Ah, nakaalis na. <laughs> Talaga na mga. <laughs> Tayo tutulog na. Tutulog na muna ako. Masakit na yung ulo ko. Mula pa kahapon akong mulat.
Talon ako.
Ay, huwag tatalon! Inahulog! Tulog muna.
Nasa
Hindi. Mainit. Mo naman eh, pinahabol pa. Dito, dito! Hoy, mainit! Balik, balik, balik! Diyan, tinan mo nag-iyak tuloy. Ah, tara, tara, tara.
Ina.
Ah, hindi pwede sumama kay Ninong at mainit. <laughs> Mainit, hindi pwede. <laughs> Eh, gano'n naman kalikot. Ah. Ah? Tinan mo. Ang kukulit niya. Ah! Doon, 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 doon. Pasok tayo sa loob. Pasok, dali. Ah, ah.
Mabasa.
Pasok, pasok. Ay, basa sadya. Ay, tinan mo, isinahod ay yung kahon eh. Diyan ka sa loob. Pasok, pasok. At ako'y tatae. Pasok.